Hello guys, shout out. Ayan. Ano na po dito? six twenty p m pero yung ano po, may araw pa. Ayan, hindi pa, uh, hindi pa madilim guys. Ayan. Liwanag pa rin. six p m na po dito sa Kuwait. Ayan po. So, ay nako, tambay-tambay muna kasi mag ano, magdadasal. So, wala muna ano, wala muna ang tawag niya, ah, linis. Pero maya-maya, madami tayong lilinisin maya-maya, guys. Ayan. So, hindi pa po madilim dito. Ayan. Ay, kakapagod. Daming nagsasabi, masarap buhay abroad. Di po masarap yung buhay abroad po. Uh, sinasabi ko sa inyo, hindi po masarap ang buhay abroad. Kakapagod po kahit sabihin mo mabait yung amo mo, pero kakapagod pa rin po. Yan. So, maliwanag pa dito, six twenty-two p m pa po. Ayan. So, yan. So, madaming ano, madaming uh, mga kababayan natin na gusto na umuwi. Yan. So, kung hindi nyo po kayang anuin, yung mga first timer, hindi nyo kaya yung uh, ugali po ng mga amo, kasi amo dito talaga palautos, palasigaw. Um, meron ding amo, minsan bihira ang tulog. Yung tulog mo, three hours lang, ganun. So, hirap lalo na pag may bata. So, yan. Pasalamat din ako walang bata kasi yung ano ko din, amo ko para ding bata. Hirap ano yun, timplahin yung utak. So, mahirap talaga pag may bata dito kasi uh, may ano talaga, amo na pag umiyak yung bata, akala mo sinasaktan, di ba? Akala mo, inaaway mo yung bata. Tatanungin ka pa anong nangyari, tapos sabihin sa'yo, ayan kasi ano, makulit yung anak mo, tapos sabihin pa sa'yo na hindi mo kasi binantayan. Ayan. Ganun po yung mga ano. So, kahapon kasi may ano dito. Sabi ko na nandoon yung mga bata sa ano, sa kabila. Sabi niya, doon daw siya. Sabi ko, ang init kasi sa labas, guys. Ang init talaga, grabe yung init sa labas. Grabe talaga. Tapos, ano, nandoon lang siya sa labas kasi hinantay niya yung bata. Sabi, pumasok ka dito kasi, ano, ang init sa labas. Ibang lahi siya eh.
Sabi niya, papagalitan daw siya. Sabi, hindi daw, binantayan ng bata. Sabi ko, ano, tatawag lang naman yung lola niya na kunin yung bata. So, may mga ganun talaga guys. So, hirap. Kapagod. Kahit walang bata guys, nakakapagod pa rin. Kahit sabihin mo malalaki na yung mga ano, mga amo mo, pero kapagod pa rin guys, as in. O, yan. Ang liwanag pa sa labas. So, six twenty-four p m pa po dito. Ayan, ng gabi, ng hapon. Gabi na po kasi, ba six p m. Ayan. Kapagod. Sakit yung ano ko, mga ano ko, katawan ko. Kasi nga, di ba, sobrang init. Tapos, labas-pasok, labas-pasok. Hirap. Sobrang init po dito, as in. So, araw-araw ka po maglilinis. Yan, sabi nga nila, ano daw, kahit nilinisan na kahapon, hindi, hindi naman daw ginamit, pero pinapalinisan. Yan, natural po yun, natural. Yan, so, sobrang init guys, sabi. Di mo kaya yung init. Kahit nga maliligo ako guys, sobrang init talaga kasi nga nasa labas yung C R. Grabe, init. Para kang, kahit malamig yung tubig, malamig-lamig yung tubig, wala pa rin pagka, ano mo, pagka alis mo sa tubig, nako. Yung pawis mo, grabe. Grabe init dito guys. Wala tayong magawa. Hintay-hintay tayo sa oras na ano, linis. Maglinis ka. Ayan. So, bye guys. Ingat kayo lagi mga kababayan.